Knowing na nag-file si ah, Mayor Honey, tapos may plans din po si Isko to run for mayor. So, nag- nakikita niyo po bang challenge ito sa inyo?
Ah, opo, alam naman natin na yan laging sinasabi, David and Goliath, but ah, all my life, palaging David and Goliath ang story. Pero binibigay ko lahat, tinatrabaho ko, binibigay ko yung buong puso ko, lahat ng Goliath nalagpasan natin.
Gaano po kayo ka- gaano po kayo kakampante na bagong mukha naman talaga ang mauupo ngayon sa pwesto for Manila Mayor?
Ah, hindi po ako kampante. Ako po, ibubuhos ko lahat yung buong puso ko, pagod ko, kasama ng aking team, kasama ng mga supporters natin, at lalaban po kami hanggang dulo. Salamat po.